Cartoon character. Si Batman. Superman. Yan po. Ang dami po nila.
Picture mo nga ulit ako.
Oo, sige.
Pag wala tao. Punta ko tayo sa CR.
Tara.
Tapos babalik tayo dito.
Sige. Oo.
Sa ate.
Si ate na, ano na, tayo na.
Ate, kailangan ko umupo. Kailangan ko umupo.
Kailangan ano?
Umupo.
Bakit?
Busog tayo eh.
Wala pa ano lang, Christmas, ano lang. Mga Christmas light lang. Tara, ihina ako doon pa yun. Ay, dito pala sila Mari nag, ano.
SM yun, lagi silang SM, mas malapit sila doon.
Mag-at. Doon anak, palayo tayo doon. Ano, sa doon. Wala dito, doon talaga. Alam mo, ito yung memorya ko na at kami tagal ng panahon na uli ng uli dito. Kaya hindi kayo maliligaw.
Ma, punta na tayo sa CR. Tapos kami kamot ang buto.
Ayan nga, oh. Dandahan lang. Kaya nga, baby, kaya sabi ko, pahipahinga at kakakain ng tingnan mo, nasakit ang ano niya.
Oh,
Ganito.
mama, bilis na mama.
Ha?
Sino nga ba?
Na anong tagiliran niya?
Mama, gusto ko sa CR para magkamot ang bitlog.
Uy, dati baga ito furniture, iba na. Ano? Nasaan na kayo mga binilhan ko ng TV no? Dito, oh. David Salon na, oh. Bili, ay mga, parang mga salon na ito lahat, anak.
Kaya ba?
Wala na yung mga bilihan ng TV. Ano?
Mama, nasa third tayo.
Hindi, dito nga yun, sa third floor. Ako nagbili ng TV. Layo pa naman ng ano dito sa car.